At para lumakas, nakakapalakas daw ito kasi parang mahina ang katawan ko, pero magpapalakas tayo, magpapakatatag para sa aking dalawang anak. Salamat kay Kalingap Rhoda na regalo ng DXN Coffee. Yan, paborito namin ito ni Brother Paas. Nung nandito pa siya ay nadala din siya ng ganitong kape. Dalawa kami nakape. <laughs> Nung naubos na nga yun, sabi ko, di ko ulit ng kape ay nakakalimutan man. Tapos ngayon, buti.
Good morning. Ito po tayo ulit. Punta tayo kay Mrs. Paas. Dadalhin po natin yung kanyang nire-request na coffee ng DXN. Maganda po ito kasi ito po ay mababa lang yung caffeine content, and kapag tinunaw natin sa tubig, yan, mawawala na yung caffeine content niya. So ayan, punta po tayo. Mrs. Paas. Wala ako ng kape. Ito na yung request mong kape.
Kain ka na.
Ay, naalis na po kayo. Naku.
Ikaw naman dyan.
Mamaya pa dapat kayo kasi kararating ko lang.
Oo nga eh.
Kanina pa kami.
Kasama namin si Dong Henry dito.
Hmm.
Ayan kuya, salamat kuya. Oh, sige po. Ayun yan, salamat po.
Salamat,
Sige po.
Ah.
Sige po.
Sige po.
Aalis na sila kasi dumating na daw ako. <laughs>
Salamat. Ingat kayo dyan.
Ano po sila mga kapatiran?
Tingnan nga ba, talaga na pero may plano si Pastor Anthony Danji.
Hmm.
Pastor Mga dancer.
Ah, okay.
Mga kabady-bady namin ni Brother Paas.
Mabuti at ano, dumadalaw sila.
Sila Pastor Do.
Opo, Pastor Dong.
Nauna na may gagawin meeting.
Ah, galing din sila dito.
Sa inyo. Oo, kasama sila kanina. Tapos na nakakumpleto na namin.
Buti at maraming dumadalaw.
Ay, naano ko na kayo?
Sige lang po.
Saan kayo na pa mga namin hinihintay? Naluto na ang laing.
Ala, <laughs> talagang yung promise mo kuya sa akin, hindi mo nakalimutan ah.
Kain na, may
Kumain na ako.
Niluto nga namin.
kunti lang.
Tapos tama nagluluto kami, dumating sila.
Kailangan tikman natin to.
Oo.
At alam nyo guys, na ako'y pumunta dito, ito talaga yung sinasabi sa akin ni Kuya Noy, magluluto siya ng laing.
Oo. Ay, pinaluto ko na. Sabi ko nga ay habang nandito pa ako at paano ako mapakabite ako mamaya ay
Grabe, ang sarap po. Naglalangis-langis. Pakabiti ka po.
may seminar kami sa mga pastor. Mamayang gabi.
Sakto, dabaunin mo to.
Oo nga eh, thank you. Magkano nga ba ito?
Yeah.
Masarap ito.
Sa'yo lang yan. Regalo ko yan sa'yo.
Ay, wow.
No.
Thank you po, Kalingap Rhoda, sa regalo mo ng coffee.
Regalo ko po yan sa'yo. Maganda yan kasi herbal yan.
Oo nga.
Lalo na babiyahe ka. Dalahin mo to.
Natikman ko na nga ito, yung mga inano mo baga dati kay Brother Paas. Nakape din ako nun.
Favorite yan ni Brother Paas.
<laughs>
Brother Paas, eto na. Si Mrs. Paas naman ang bibigyan ko kasi wala ka na.
Kain ka na tayo ng kaunti.
Makape-kape pa rin.
Kain po, guys.
Makape-kape pa rin tayo.
Uy, kain tayo guys. Grabe si Kuya Noy, oh.
Ayan. Salamat Kalingap Rhoda sa DXN Coffee na regalo.
No.
God bless, matutuwa si Brother Paas.
Welcome.
Salamat ng marami.
Matutuwa si Brother Paas.
<laughs>
<laughs>
Matutuwa pala si Mrs. Paas. <laughs>
Matutuwa si Mrs. Paas.
Kasi matutuwa siya kasi rinigaluhan mo ako. Alam pati niya paborito ko ito. <laughs> Oo.
Kahit si Brother Paas, paborito yan.
Paborito namin ito. Yung dati nga bigay mo, eh, dalawa kami nagkape. Naubos ka agad.
Kain na tayo. Tikman mo guys.
Ay, grabe talaga to si Kuya Noy, oh.
Ngayon lang naman yan, oh.
<laughs>
<laughs> Ngayon lang.
<laughs> Wala na susunod. Sa susunod naman.
Balik ka sa isang linggo, oh.
<laughs> Iba naman yun.
<laughs>
Sa susunod, dadala naman kita ng spirulina.
Ay, salamat Kalingap Rhoda sa blessing na yung regalo kay Mrs.
Ayan, tayo po ay
Paas PS. Ang Diyos pong magpala sa iyo pong regalo sa amin. Hindi man namin kayang suklian yan. Isusukli namin pakainin ng gabi masarap <laughs> ng aking kapatid.
<laughs> Ay, grabe. <laughs> May nag-comment doon sa ano, video ko.
<laughs>
Sabihin ko daw sa'yo, wag mong pabayaan yung ano mo.
Ang breast.
Oo, yung breast mo, lagi magpa-check up ka daw kasi siya rin daw ay ano, cancer survivor sa breast. Kasi mabilis lang daw kumalat. Yan. Kaya sabi niya, Rhoda, pagbalik mo doon, sabihin mo kay Mrs. Paas, alagaan niya yung ano niya, sarili niya. Diba?
Okay. Salamat po sa concern.
Yun nga, Bernes man balik kasi namin at mga February po at end naman na ng ano Saturday. Pag February, mag-ano na po ako, mapa-check up na.
Pa-check up ka na.
Sabi nga ng mga anak ko, sasamahan ka na namin mama para siguradong mapa-check up ko.
Oo, magpa-check up. Sasamahan ko na po to si Mrs.Paas para siguradong magpapa-check up. Doon po sa nag-comment doon sa video ko, sasamahan ko po siya.
Kain po tayo.
Salamat po sa concern niyo po. At ano talaga, kailangan ko magpa-check up kasi na-over fatigue siguro ako. Sobrang pagod puyat nung nasa hospital nga kami. Kahit nung nandito pa yun si Brother Paas, di na talaga kami makatulog. Halos gabi-gabi yun. Talagang masama lagi nararamdaman niya hanggang na hospital. Eh ngayon, parang sa pagod nga siguro talagang nakirot. Nasa Kaya ano, pinagpe-pray ko na lang.
Ay, nakirot siya.
Awa naman ng Diyos, pag pinag-pray ko, natigil.
Na-stress ka din, napagod ka din.
Kaya ano, maigi nga, makaka-relax-relax pag doon sa seminar po Diyos kasi nakaka-relax-relax man po. Kasi mga about Word of God yun.
Layo, no? Layo ng ano, seminar.
Spiritual warfare po. Ano yun? Twice a year yun. Kahit nung nandito si Brother Paas, lagi man yun akong pinapayagan. At nga nung masama yung pakiramdam niya, pumayag pa sa akin. Pero nung nandun ako, di na makakain. Nung pagdating ko, nakakain siya. <laughs> Kaya pala namiss lang niya ako. <laughs> Oo, para sa Lord.
Sa gawain kasi naman yun ng Panginoon.
Saka may word siya kasi noon, ayaw ko nga sana noon. Sabi ng Lord eh, yung si Abraham nga, nung iaalay yung anak, walang request yun. Yung pala anak ni Abraham ay gustong ialay sa Lord, pero hindi siya nag-complain, nag-obey talaga siya. Yun ang binigay ng Lord.
Kakain po tayo.
word sa akin. Kaya nag-go din ako noon kahit ganun yung kalagayan. Pero pinatagal pa ng Lord. Month of September pa yun.
Ano lang yun, sinusubok na. Parang inaano niya, gaano ba katapat itong anak ko sa akin, di ba?
Kaya nga.
Ay, si Brother Paas po, ano ko, believe talaga ako sa faithfulness nun.
Oo nga. Oo.
Believe ako.
Totoo talaga yun.
Guys, luto naman tayo ng mani.
Oh, grabe. <laughs> Kuya Noy, uwi na ako maya-maya kay tataba lalo ako dito.
<laughs> Oo nga.
Ito, ito guys, oh, tayo, mani oh. Yung maalat ba?
Maluto para mapabaon sa Huwag mo masyadong asinan na ng ano, saka konti lang ano, asin saka bitsin.
Mani Mali. Dami pang gagawin, di ko alam yung gagawin ko.
Kaya ito magpapasin
Basta uunahin mo muna yung pagluluto, ano?
Kaya, oo, bala yan, dyan lang naman yan.
<laughs>
Mag-isang taon dyan, maglinis, saka konti-konti lang guys.
Ang mahalaga busog, ano?
Yun ito, oh, dapat busog.
<laughs> Oo. <laughs>
Pag wala na, walang kakainin.
Oo, di ba? Unti-unti lang yung paglilinis. Basta ang mahalaga, busog. Yun talaga yung maganda eh. Mahirap man kumilos ng gutom.
Mm.
Pag busog ka na, kuha ka naman. Ay, blood.
<laughs> Ayan, kakain po muna ako. Kain po tayo.
Sige, kain na muna, Kalingap Rhoda. Salamat sa mga nag-comment sa kay Kalingap
Opo.
Ito naman.
Rhoda, sa mga concern, sa mga prayers po. Napakahalaga po yun. Thank you so much po sa inyo pong pag-watch, share, and likes sa vlog ni Kalingap Rhoda.
Ayusin naman natin to.
Ayan, hindi siya nakalimot sa amin kahit si Brother Paas nasa kay Lord na. Salamat Kalingap Rhoda at sa lahat ng mga viewers, may sponsor, subscriber. God bless you po. And see you in the altar of prayers po. Thank you.
Mga kaibigan ko, nagpupuds kami.
Yan, nagpo-promote po si Kuya Noy ng ano, DXN.
Yan guys, so. Order na po kayo guys, huwag na po kayo mahiya para mahaba ang buhay natin.
Oo.
Yan guys, so. Kahit
Pantanggal yan ng toxin, Kuya Noy.
pangtanggal ng toxin daw.
Toxin, no, sa katawan.
Okay, apo, order na sa Kuha, Kamot Coffee. Reggie Pardines is washing. Ay,
Kalingap Rhoda.
Kape na po siya.
At nakape at nara lumakas, nakakapalakas daw ito kasi parang mahina ang katawan ko, pero magpapalakas tayo, magpapakatatag para sa aking dalawang anak.
mainit na yung tubig.
Salamat kay Kalingap Rhoda na regalo ng DXN Coffee. Yan, paborito namin ito ni Brother Paas. Nung nandito pa siya ay nadala din siya ng ganitong kape. Dalawa kami nakape.
<laughs>
Kaya nung naubos na nga yun, sabi ko, di ka ulit ng kape, ay nakakalimutan man. Tapos ngayon, buti nakapasyal si Kalingap Rhoda na isang araw. Madala nga daw siya.
Mainit na yung tubig.
Oh, sige po, kape po.
Tayo guys ng coffee para lumakas-lakas po tayo. Hala.
Guys, so kain tayo.
Oh, grabe.
Wow!
Oh. Nakaluto na naman siya. Oh. Guys, pag araw-araw ako dito pupunta, tataba talaga ako.
Ako na. <laughs> Ako na, ako na.
Kasi sobrang bilis niya ni Kuya Noy magluto.
Yung nga, check mo nga, baka. Kain na tayo guys. Libre tikim, libre hawak. Bukas hindi na pwedeng hawakan.
Ikaw. May ano na yung may bayad.
<laughs>
May bahay na yung bukas.
Bukas may bayad.
Asin mo, lagyan ko asin.
Konti lang ko kasi. Guys, so kain, kain.
Benta na po. Ayan, bili na po kayo.
Bili na po kayo.
Ipopost po natin to sa
Guys, so.
Salted mani ng aking kapatid.
Manamis naman guys, sunod niya. Guys, so.
Ayan.
Yan si ate.
Sarap nito.
Tuturuan ako magkuha.
Video.
YouTube.
YouTube.
Ah, sige, gagawan na natin ng YouTube channel si Kuya Noy.
YouTube. Salamat po.
Suportahan nyo guys, ha.
Parang salamat po.
Ang kapatid ay
Turuan po natin siya. Sige, punta ka.
Hello guys.
papunta po ako guys ng
Ayan, punta ka sa plus. Naka sa plus ka na.
Flash. Oh.
February po yata
Tapos hanap ka ng video na gusto mong i-upload.
Yan ako. Ay, ito yung kaibigan ko.
Shout out po sa buong viewers,
Hmm.
Regalo ka nimo, hugasan mo na lang ya.
subscriber.
Next na, next.
Happy
Next.
Next.
birthday to.
Ayan.
Regalo ka nimo, hugasan mo na lang ya.
Ayan. Tapos yan, lagyan mo na ng caption.
Happy birthday to you.
Saan?
Ito, ito. Yan. O, yan. Lagyan mo na ng caption.
Pinatay ko na ano dito sa vlog ko.
Yan.
Ayan.
Tama na hari ito na ito na tama yung lasa.
Mana? Tapos,
Next ka na ulit.
done.
Done.
Happy birthday to
Next. Yan. Tapos, wait lang doon. Caption. Lagyan mo ulit ng caption. Kahit maiksi lang. Kahit, lagyan mo ng caption dyan.
Turuan ka na mag-upload.
Turuan ko siya mag-upload.
Ayan.
Tapos, select audience. Yan.
Ito.
No, it's not made for kids.
No.
Yan. Yan. Tapos, next na.
Saan na? Ito.
No. Oo, yan. Next. Upload short. Upload na.
Upload short.
Yan. Uploaded na yan. Yan. Okay na yan.
Okay na. Ito, doon kay Manay. Paano yan? Kuha niya ako i-add.
Ayan, diet daw siya.
Tapos kakain ng
<laughs>
Ayaw na pong kumain ni ano? Kuya Noy at diet daw siya. Diet.
Dapat pala, no, ilinagay mo na lang Noy Mix Vlog kasi kilala.
Pusin ko to guys. So ito yung binukod ni Kuya Noy sa akin. Oh. At iniwanan na niya ako at diet na daw siya.
Pwede man dagdagan mo. Oh. Yan pa, oh.
Okay na to.
Marami-rami man yun. Ay, ba man, iwanan ko rin dito at ano, gusto man din yan ng magkapatid.
Babaunin daw po ni Mrs. Paas sa seminar.
Ano, kay Mama, salamat eh. Babalik ka sa Martes, te, Merkules.
Welcome. Pinababalik na naman niya ako sa Martes. Magluluto na naman daw.
Kaya ko Lunes.
Diet po yan, diet. Ganyan yung mga diet, lagi nagluluto. <laughs>
Ayan, DXN Coffee na regalo ng ano, ng Rhoda.
Ginawa natin siya ng YouTube channel.
Ay, add mo na ako, te.
Uwi na po tayo, guys.
Sabado, kaya Lunes, balik ka dito, maluto kami ulit.
Ah, Lunes. Ayan, pinababalik po ako nila sa Lunes at
Kaya lang doon kami, okay, sa bahay ni Kuya, ni Pastor dyan, oh, sa baba lang.
sige lang. Yan. At mag-ano po tayo, magla-live. Sasama po natin si Kuya Will para ma-promote yung kanyang channel. Ginawan ko po siya ng YouTube channel. Para naman may ano siya dito, libangan. Habang nandito siya sa bahay nila, Mrs. Paas. Ayan, mauwi na po ako.
Sige, te.
Salamat.
Salamat sa laing at saka sa mani.
Kuha ka te money.
Okay na yan. Wag na. Baonin niya ni Mrs.
Ano, yung ano, laing, kuha ka.
Paas. Okay na. Hindi na. Hindi na.
Okay, salamat sa pagbisita at sa gifts, Kalingap Rhoda.
Salamat. Welcome po.
Thank you, thank you so much.
Ayan.
God bless you more.
Bye-bye.
Ingat kayo palagi. Thank you guys. God bless.
Bye-bye. So, ayan po guys. Tayo ay pauwi na.
Maraming salamat po sa lahat ng nanood. And ayan, nabisita muli natin si Mrs.Paas. Dinala natin ang copy ng DXN. And yun, ginawan din natin ng YouTube channel yung kanyang kapatid. Maraming salamat po. Ayan, don't forget to like and share my video. Bye-bye. God bless us all.